Tingin-tingin lang si Bullet, sapatos.
Anong tingin lang, tingin.
Tingin-tingin lang.
3,000.
Tingin-tingin lang si Bullet.
Ano ata pang size?
So guys, ito yung mga trip ko. You know. Presyo. Presyong malala. Oh.
No, meron
Hindi ito, Minecraft oh.
Meron ka malamang ano niyan.
Ah, mas pa yun. Ba naman makakapalaw.
Aso, matatanggal yung mga
Magkano yan, ma?
3.5.
3.5 lang. Makabago Vlog, 3.5 lang.
Ano lang?
3.5 daw, Makabago Vlog.
Si Bullet nga namamahala na sa 500 eh.
Baka daw may mag-send dyan sa Gcash. Gcash ay Kabago Vlog. <laughs> 3.5 lang daw.
So ayun guys, mga kabago vlog, baka naman.
<laughs>